Demonyo ka, General Torre.
Ada
Mukha kang pera.
C M P.
I'm Jun Abines. I'm using my partner's uh, my partner's account kay I cannot do live sa uh, sa Jun Abines and Ernest Abines na account. So uh, hindi tayo ano hindi ko hindi ako masyado ma kuan ma-uptick sa live. But I have to do this before they will uh, delete or shut down my account.
Abu
Uh, sana maraming Cebuano ang daghang mga Cebuano ang mukuan mo mo join karon diri sa Cebu People's Indignation Rally. O uh, ako isa ka isa sa lead convenor kagabi twelve A M in the morning pumasok ang at least isang dosenang pulis, mostly from Manila, with a war with a search warrant.
Okay.
And I was uh, ano I was shocked kasi they are to if they are to file a case against me of cyber libel, bakit nila kukunin yung cellphone ko if they have the evidence?
Ah, okay.
Kasi normal sa case, if you have the evidence, you have to show the court that you have an evidence and arrest me. Una yung warrant of arrest, ito baligtad. Inuna nilang <clears throat> kunin yung cellphone ko at P C ko, uh, personal computer ko sa bahay. They barged in at middle of the night and refused me to have my lawyer witness sa ano sa ginawa ng mga pulis. I have nothing against the police na na bumarch because uh, pumasok sa bahay ko kasi uh, they are under the instruction of the big boss, lalo na sa ni General Torre na namimihasa na sa pag-violate ng mga people's uh, right, mga basic rights. So si General Torre namimihasa na na to silence anyone. If he can silence uh, the K O J C, which is a very powerful group, a very big group, uh, sino ba naman si Jun Abines? Ordinaryong tao lang tayo. Naging lead convenor ako sa Cebu Maisug Rally kasi talagang pagod na ako sa kalokohan ng gobyerno natin. Pero anong ginawa nila? The, the night before na mag-rally, pumunta sila twelve A M at saka yung style nila sa pag-search, it took them four hours. They really tried to, ano, parang wear me out. They can, ha, kaya naman nilang kunin yung cellphone ko in thirty seconds eh. Tapos yung P C ko in maybe ten minutes. But they have to probe uh, yung cellphone ko, dina-download nila yung laman. I, I think, ano, pina, pinano nila. Uh, Uh, tinatransmit nila sa Manila yung content ng cellphone ko without my authority, with my uh, verbal disagreement. Sabi ko, that is illegal. You have no, ano, you have no right to tamper my cellphone, pero ginawa pa rin nila. Uh, they pumasok sila, kinuha yung cellphone ko, sinaksak sa laptop nila, dinownload yung mga laman. So basically, my cellphone was tampered. Dapat ebidensya yun eh. If I was really, uh, if I really committed a crime against General Torre na human rights violator, bakit kailangan nilang kunin yung cellphone ko, magkuha pa sila ng search warrant if they can just file directly a cyber libel against me if they have the evidence? So ang ginawa nila, uh, they did an uh, a search warrant, they issued a search warrant in the middle of the night, the night before the rally, knowing I was one of the core group, para lang hindi mapagbigyan ng mga Cebuano na makapag ano, makapag rally kasi ay uh, yung mismong grupo ko sa lead convenor eh puro volunteers. Uh, uh, tulad ngayon, hindi pa ako nakatulog kahit isang oras, kahit thirty minutes, hindi ako nakatulog. Kasi I feel violated, I feel harassed, I feel disrespected. And wala na, wala nang, wala nang ano, wala na ni paglaom nga nasod. They will harass anybody. If they will harass P R R D, if they will harass Inday Sara, sino ba? Kinsa man si Jun Abines? I'm not crying dahil naawa ko sarili ko. Naawa ko sa mga Pilipino. Mas naawa nga ako kay Tatay Digong. Mismong mga pulis na tinulungan ni Tatay Digong, walang ginawa. Ang mga pulis natin, karamihan duwag. Kinsa man ang mulaban sa Pilipino. Kada adlaw, gusto nila pildihon ang Duterte. Mismo si Sara niingon, gusto nila patyon si Sara. Ako, Jun Abines, ultimo, pwede pog ko nilang patyon. Ang harassment gahapon, wala rato. Katiting lang ang harassment para sa ako ah. Pero ang ako alang yun, sana mga Pilipino, Ilabas na natin tapang natin. Kasi kaya nilang isa-isahin ang mga lumalaban sa Bangag administration. Papayagan ba natin na basta-basta na lang yung mga Duterte isa-silence nila? Papayag ba tayo sa mga kernel na matatapang ikukulong nila? Papayag ba tayo na ordinaryong mga vlogger ikukulong nila? I am not crying for myself. Malalaki na yung anak ko. I am crying because wala, wala tayong, walang tapang ang Pilipino sa ngayon at ang P N P military natin parang tinitingnan lang nila yung leader na matino na si Duterte, si Sa Inday Sara, binubuli, hinaharas, kiha dire, kiha dito. So, I am, I'm, I'm just overwhelmed how crazy, how uh, audacious, how kapal ng mukha ang administration na to. They will try to silence anybody. They will, they will do everything to, to intimidate the Filipino. Rally pa lang ang ginagawa natin dito sa Cebu. Rally pa lang. Ang mga Cebuano very, very, very excited na makita nila si Digong. Because Digong is a symbol of uprightness sa leader. Digong is a symbol of integrity. We are longing for that kind of leadership. Kaya ang mga taga Cebu, masaya na pupunta si Digong. I am a volunteer. I spend my own money. Nobody is paying me to join Core Maisog. I just want to show every Filipino na magsakripisyo tayo para makita ng gobyerno nagkaisa tayo. Tapos, naawa ko kahit si Tatay Digong walang budget pupunta dito. I, I was told hirap si Tatay Digong sa, sa budget. Eh, kahit yung rally, walang budget. Nagmamakalimos yung ang, ang core group, kahit mga barricade lang, nagmamakalimos para lang makita ng mga tao na nagkakaisa ang mga Cebuano. Si Tatay Digong eh, hindi nagnakaw. Gusto niyang pumunta rito pero mismo yung yung expense hindi niya kaya dahil hindi siya nagnakaw. Pero tingnan mo yung gobyerno natin, four point three trillion ubos na in two months.
Kaya uh, sa mga Cebuano, mga bay, magpakita ta nga nagkahiusa ta. Okay ra ko, uh, ila kong harason kada adlaw. Actually, wa ko mahadlok nga ila kong harason kada adlaw. In fact, pwede gyud ko patyon ni General Torre. General Torre, duwag ka. Mukha kang pera, General Torre. Pwede mo akong mapatay, pero hindi mo ako mapapatahimik. Demonyo ka, General Torre. Mukha kang pera. Ang mga P N P, ginawa mong binaboy mo ang P N P. You can file all the case you can file against me. I don't care. You can go to my house, you can kill me, you can shoot my house. It's okay.
Last na
Para makita ng mga Pilipino gaano ka kademonyo. Bongbong Marcos, wala na, wala nang utak yan si Bongbong Marcos. Tayo mga Pilipino, yung nag, nag-ikot na yan sa, sa Bacolod, wala na nga pumapansin eh. So, ang panawagan ko sa sa mga Cebuano, magkaisa tabay, anhi ta karon diri sa Mandaue, atong punon, atong ipakita. Peaceful lang ta, walay violence. Uh, nag-expect ko nga kining harassment sa ako uh, as lead convenor, hal kaming tanan mga maisog nga core group nga naay mga panginabuhi nga tarong, ila pong harason. Na anay mga subpina nag-adto na na sa ilang mga balay, gibalik-balikan na na ilang balay og subpina akong mga kauban. Pero wala mi magpatarog, wala mi magpatarog, sige lang. Ang unsa nako kauban naay subpina siya bay na ako'y subpina, kabalik nagbalik-balik na lang ako. Ang akong anak nahadlok, dalawa anak ko ka anak kay nan, namugos og sulod ang mga pulis. Daghang kayo sila just to uh, get my cellphone. Anong sabi nila? Trabaho lang. Tito, trabaho lang yun sa mga pulis. Pero mga pulis naman, sir, huwag nating hayaan na wala na musi, musukol ani nga gobyerno. Wala na, wala nang dignidad ang Pilipino kung bababuyin tayo ng Torre na yan. Ano bang meron si Torre? Tapang lang, apog lang yan si Torre, pero walang dignidad yan. Walang respetar yan sa mga Pilipino. So, karong gabi eh, makita ni Bongbong Marcos, ni Tambaloslos at ni Torre nga ang mga Cebu, Cebuano, pro Duterte. We love Duterte because he served the country. Every time I speak good about Duterte, sabi nila binabayaran ako ni Duterte. Now I heard. Araw-araw, may namamatay na mga bata, mga babae, mismong mga pamilya, kinakatay ng mga tatay nila dahil sobra na ang dami ng adik. Tapos sasabihin nila Marvela Torre na, na less ang crime, sixty percent lower. I am almost sure I will die this year.
Because Bongbong administration, Marbil, and Torre are evil. They will kill people for greed. Si Tambaluslos, mga, mga kawatan na sila. But I don't care. I don't care. Pero ang, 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 that's, uh, ang, ang, ano ko lang, let's, let's unite. Let's do, let's sacrifice. Kami sa Maisug Corps, puro sakripisyo. Minsan nag, nag-usap kami, nag one battle kami ni Elmer, usap kami. Wala kaming mga pera. Yung mga sideline namin, halos wala. Wala kaming, we are not earning money in Facebook and YouTube.